Yeah.
Ayan guys, magluluto tayo ngayon ng gulay. Mapagpalang araw. Ayan. Ang tsaba-tsaba. Ayan, shout out sa lahat. Magluto tayo ng gulay na may daing. Ayan na nga. Ang daing na yan ay galing Pinas pa yan, guys. Dala ni Ate Mel at dala ko. Sobrang alat kaya ilalahok natin sa gulay. Ayan, may kamatis yan. Ayan ay gulay. Pampahaba ng buhay. Let's go and cook. Let's go and cook. Ganun lang magluto. Ayan, gisa-gisa. Oh, siyempre, maraming rekado. Oh, di ba? Konting mantika. Dahil hindi na tayo nabata. Less oil na ang mga tiguang. Oh, di ba? Maraming salamat sa panonood niyo sa aking mga video-video. At baka madagdagan ang ating revenue. <laughs> Sabay ganun. Maraming salamat po pala sa lahat ng kalingap na nanood sa aking dalawang upload na video. Ayan, naka-revenue tayo ng $25 US. So, di ba? Kaya may dadagdagan tayo, naway sumahod naman tayo bago mag 1 year. Yearly lang ang sahod natin, guys, yearly. <laughs> Sa walang nanonood na video. Kaya walang revenue. At maraming salamat at naging 1,000 ang aking WH. Yun lang, Kuya Bal. WH lang nadagdag, Kuya Bal, saka $25. <laughs> Ay, kaya di biro din pala. Kawawa yung mga charity vlogger na walang nanonood dahil wala silang pangtulong. Kaya dumidikit sa mga viral. Oh, di ba? Shout out sa mga dumidikit kay Kalingap Rab. <laughs> Oh, ganun pala yun. Pag wala na kila Kalingap Rab, wala nang views. For example, Nathan Cute, Joey the Great, oh, Kalampitos, kahit papano may konti pa rin. Di ba? Nagmarites na si Matet. Anuhin muna natin yan. Oh. Support po natin si Sis, ano, Racers Vlog. Ayan. Ang generous, generous sponsor ng Kalingap. Ayan sila. Panoorin din po natin ang mga tulad naming small YouTuber. <laughs> Maraming salamat, Sis Racers Vlog.
Lagay na natin ang daing, guys, daing. Ayan, daing-daing. Sobrang alat po kasi, kaya kailangan nating anuhin yan. Ilahok. Ilahok, isahog sa gulay. Ayan. Di na tayo mag-aasin. Mag-aasukal pa. Lagyan natin ng asukal. Konting sugar. Oh, di ba? Ayan, maraming salamat sa panonood-nood nyo sa aking video. No skipping ads para madagdagan ang ating revenue, guys. Maging $100. <laughs> At ibibili natin ng isang truck na bigas. Wow. <laughs> Sabay ganun. <laughs> Ay, nako. Ayan, lagay na natin ang choice Chinese vegetable. Na bida-bida yan. Bida-bida pag ano, winter. Masarap yan pag winter. Bida-bida. <laughs> Ito ang masarap, malambot. Bida-bida yan, bida-bida. Ah, diba? Hindi na tayo mag-aasin kasi maalat. Ayan. Takpan natin, takpan. Maraming salamat sa panonood nyo. <laughs> Shout out, Tropang Gala. Ayan, sa Tropang Gala lang kami nagala. Support, support. Shout out. Siyempre sa Kalingap, Team Kalingap, Kuya Bal. Ayan, support po natin sila. At kailangan, ano, may views. Pantulong din po yan. Mga charity vlogger, shout out. Mabuhay po kayo. Kayo po ang the best. Mga sponsor, generous sponsors, kaming mga viewers, ayan, shout out. Halu-haluin natin hanggang sa maluto. Sana mawala na yung alat. Mapunta sa gulay. Ah, di ba? Malapit nang maluto ang ating ginisang gulay.
Ayan. Malapit na, malapit na. Huwag nating lagyan ng tubig. Hindi natin yan lalagyan ng tubig para yung ano, magkatas yung gulay ba. O, di ba? May one na, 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 na. Guys, hindi ako nagla-live. Ito lang, upload-upload video lang tayo sa mga ganap natin sa kusina. Ayan. Ganyan. Aha. Malapit na. Kakain na tayo. Ang oras ay 11:40. 11:40. O, di ba? Ayan, ayan. Ang ating gulay na may daing, sinaing sa koron. O, di ba sinaing? Ganyan din magsaing sa koron. Binabale-balentong para maluto. O. Pero sinapaw ko dyan yung left behind na rice at kamuti. O, di ba? Left behind namin kahapon yan. Yung iba dyan. At ayan na nga po guys, luto na ang ating gulay na may daing. O, di ba? Kainan na. Thanks for watching. Bye-bye. <laughs> Si Ate.